Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na hindi lamang sa mga tagong lugar ang posibleng pangyarihan ng mga nakakagulat na bagay, kundi pati na rin sa pampublikong lugar gaya ng ating mga kalsada? Kaya mula sa lihim na paraan ng mga pulis hanggang sa pagkabuo ng buhawi sa ating kalangitan ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang pangyayari na nakuhanan sa ating kalsada. Kaya kung handa nang makita ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, paraan ng pagpigil ng sasakyan. Alam mo ba na mayroong madalang lamang gamiting kagamitan ang ating mga pulisya na posibleng makaligtas sa buhay ng kahit na sino? Ito ay ang tinatawag na road spike, kung saan ang mga matatalim na patusok na kanilang ilalapag sa kalsada ay siyang makakatulong upang mapigilan ang mga tumatakbong sasakyan. Dulot na bubutasin nito ang gulong ng kotse at didikitan ng bakal upang hindi ito tumagilid kung sakaling pahinto na siya, na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kabilis nitong masosolusyonan ang mga problema kung sakaling mayroong sasakyan na hindi gumagana ang preno. Sa kasamang palad ay pinagbabawalan na ng mga otoridad ang mga pulisya sa paggamit ng mga road spike, sa kadahilan ng kada taon ay madaming mga pulis ang namamatay dahil sa bagay na ito. Dulot ng mga nagmamaneho ay agad na lumilihis ng daanan matapos silang magulat sa pagkakakita ng mga road spikes, kung kaya't napapatalsik lamang nila ito na madalas ay tumatama sa mga pulis sa paligid, na talaga namang peligroso at mapanganib kahit pa para sa mga taong gusto lamang tumulong. Number 9, Sigang Elepante. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong kakaibang kaugalian ng mga elepante sa bansang Sri Lanka kung saan nag-aabang lamang sila sa gitna ng daanan para sa mga tao na magpapakain sa kanila? Madami sa mga elepante sa mga parke sa bansa ang pinipiling maghintay sa kalsada upang bigyan ng pagkain ng mga taong dumadaan dito. Na ayon sa mga eksperto ay masama daw, dulot na masasanay ang mga elepante na para makakuha ng pagkain ay maghihintay at tatambay sila sa gitna ng mga kalsada na hindi lamang makakadagdag ng traffic kundi ay posible ding makapaglagay sa peligro sa mga elepante na mabunggo at matamaan sila ng ating mga sasakyan. Number 8, pagpapakita ng pinakaprotektadong hayop. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga rhinoceros ang isa sa pinaka nauubos na hayop sa ating planeta, kung kaya't sadyang bibihira na lamang makakita nito sa ating kalikasan. Pero alam mo ba na hindi lamang sila posibleng makitang malaya sa ating paligid, kundi ay sumasalubong at tumatambay pa sa gitna ng kalsada? Kagaya ng mga elepante, makikitang sanay din na tumambay ang mga rhinoceros na ito sa gitna ng kalsada.
Dulot na napapalibutan sila ng madaming mga damo na kanilang makakain, kung saan dagdag pa dito ay ang ilan sa mga taong nagbibigay sa kanila ng pagkain matapos dumaan ang mga ito sa lugar na talaga namang naging dahilan para masanay na ang mga hayop na tumambay na lamang sa gitna ng daanan. Number 7, Pag-iwas kay kamatayan. Kung mapapanood mo ang video na ito na nakuhanan sa bansang China, ay sigurado akong labis kang magugulat at mamamangha sa swerte ng lalaki na muntikan ng mabagsakan at matabunan ng dala-dala ng truck na hindi maitatangging masyadong mabigat na talaga namang pipipi at papatay sa kahit na sinong minalas na maipit nito. Makikita sa video na nang subukang gumilid ng truck ay tumagilid ang kanyang sasakyan dahil sa bigat ng kanyang dinadala, kung saan mapapansin din na umatras ng kaunti ang lalaki na nagmamaneho ng motor na naging dahilan para maligtas ang kanyang buhay. Kung hindi daw niya ginawa ang ilang hakbang paatras ay mataas ang posibilidad na naipit na siya ng dala-dala ng truck na nagpapakita lamang kung gaano na lamang siya kaswerte noong araw na iyon. Number 6, Pag-atake ng Liyon. Kung makikita mo ang video na ito ay sigurado akong hindi mo na susubukin pang buksan ang bintana ng iyong sasakyan sa panahon na may lumalapit sa iyo. Sa kadahilanang mapapansin sa video na habang nakatambay sa gitna ng kalsada, ang dalawang leon ay napagdesisyonan ng isa sa kanila na makipaghalubilo sa mga sasakyan na dumadaan. Ang bintana pa nga ng isang sasakyan ay nakalmot at pilit na binubuksan ng leon na ayon sa pananaliksik ng mga eksperto ay pasalamat na lang daw ang driver na hindi nabuksan ang kanyang bintana. Dulot na kung sakaling binuksan niya ito ay madali lamang makakapasok ang harapang bahagi ng katawan ng leon na hindi maitatangging makapaglalagay sa peligro ng nagmamaneho at ng ibang taong kasama niya sa loob ng sasakyan. Dahil sa pangyayari ay pinahihintulutan na ng mga otoridad na isara ng lahat ng sasakyan na dumadaan sa lugar ang kanilang mga bintana upang hindi sila maabot ng leon pag nagkataon. Number 5, Pagtakot sa Oso. Hindi na bago sa ating kaalaman ng mga oso ang isa sa mga pinakakinatatakutang hayop sa ating planeta. Pero maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na posibleng tayo naman ang manakot sa hayop na ito? Nakuhanan kasi sa video ang isang lalaki na ginulat ang oso habang ito ay nasa gilid ng daanan, kung saan plano sana ng lalaki na takutin at palayuin ang hayop sa takot na baka pumunta ito sa kanilang lupain at pasukin ang kanilang tirahan, na mabuti na lamang talaga at nagtagumpay siya, kung saan agad na tumakbo ang hayop papalayo sa lugar na naging dahilan para walang kahit na sino ang malagay sa peligro. Madalang mang lumapit ang mga oso sa mga tao ay hindi pa din maikakaila na posible silang makapagdulot sa atin ng peligro kung sakaling makalapit sila sa atin, kung kaya't mainam na lamang na talagang lumayo tayo sa hayop na ito.
Number 4, Dalawang tigre. Sadya namang napakadaming mga hayop ang posibleng makapagdulot sa atin ng peligro, kagaya na lamang ng naipapakita sa video na ito na nakuhanan sa bansang India patungkol sa isang lalaki na habang nagmamaneho sa kalsada ay may nakasalubong na dalawang tigre na humarang sa kanya at inikutan pa nga ang kanyang sasakyan. Ang mga tigre ay kilala sa kanilang pagiging mas agresibo kaysa sa mga leon, kung saan dahil dalawa din ang bilang ng hayop ay madali lamang nilang maaatake ang nagmamaneho ng motor at posible pa nila siyang mapatay, kung kaya't nakatutuwa na lamang isipin na nakatakas ang lalaki matapos niyang takutin ng dalawang tigre gamit ang kanyang busina na hindi maitatangging nakapagligtas ng kanyang buhay noong araw na iyon. Number 3, Paglalakbay ng Liyon. Alam mo ba ng pagkasira ng mga habitat ng mga hayop sa ating mga kagubatan ang siyang nagiging dahilan kung bakit napipilitan silang pumunta sa ating teritoryo? Ganito na lamang ang ginawa ng mga leon sa syudad ng Junagadh sa bansang India, kung saan makikita na naglilibot-libot at nagpapagala-gala sila sa kanilang mga kalye sa pagbabaka sakaling makahanap sila ng makakain. Sa tuwing nakakahuli na ng ating mga alagang manok ang mga leon, ay agad din naman silang umaalis. Ngunit naging patunay pa din ang video na ito na sa paglipas ng mga taon at labis na pagsira natin ng mga tirahan ng mga hayop ay unti-unting nagsasama na ang ating mga teritoryo na hindi maikakailang magiging dahilan para magkaroon tayo ng matinding agawan dito. Number 2, ang taong hindi mo gugustuhing maging kaibigan. Sigurado akong magugulat at magagalit ka kung sakaling mapapanood mo ang video na ito, kung saan makikita ang isang magkaibigan na naglalakad sa gilid ng kalsada nang bigla na lamang itulak ng isa sa kanila ang kanyang kasama. Naging dahilan nito para tumumba ang dalagita at mapahiga sa kalsada, kung saan may papalapit ng bus na makikitang muntik na talagang masagasaan. Mabuti na lamang talaga at hindi umabot ang kanyang ulo sa gulong ng sasakyan, kung kaya't nakaligtas siya sa matinding peligro na dahil nakuhanan sa kamera ay talaga namang nagbigay ng matinding problema sa nagtulak na kaibigan ng babae na agad namang kinasuhan at pinarusahan. Number 1, pinaka nakamamanghang nakuha ng bagyo. Ang mga bagyo ang isa sa pinaka nakakatakot na posibleng tumama sa ating mga lugar. Pero gaano mo kaalam kung paano nabubuo ang ganitong dilubyo? Nakuhanan sa video na ito ang pagkabuo ng bagyo sa ating kalangitan, kung saan makikita ang mabilis na paglaki ng bagyo na gumagawa ng buhawi at malalakas na hangin.
na talaga namang sumisira sa lahat ng kanyang dinadaanan. 7 tao daw ang namatay matapos tumama ang bagyo na ito na nagpapakita lamang kung gaano siya kalakas. Ang bansang Amerika ang pinakamadalas na pangyarihan ng mga buhawi, kung kaya't ang ganitong klaseng pagkakataon ay talaga namang nakasanayan na ng ilang mga residente. Ngunit kahit na nasanay na sila na may tumatamang mga bagyo at buhawi sa kanilang lugar, ay hindi pa din ito nangangahulugang magiging kampante at ligtas na sila. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga bagay ang ating posibleng makita sa ating planeta, kung saan hindi ligtas ang ating mga kalsada sa mga nakakagulat at sadyang hindi maipaliwanag na pangyayari na ito. Kaya naman para sa iyo, alin sa mga nakuha ng pangyayari na ito ang pinakagumulat sa iyo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.